Yan mga idol katuklas, so bali pauwi na tayo. So meron tayo nadaanan na ano, parang tunnel siya, mga kuweba. Dami niyang butas. So mga idol katuklas, isilipin natin. So na-amaze lang ako, nagko-curious lang ako, gusto ko lang makita. Kasi natanungan natin dito yung isang bahay. Sabi, dumating daw sila dito, uh, kuweba na talaga yan. So, makita natin. Tara. Punta natin mga idol katuklas. So, takot lang dito sa ahas. Man-made talaga siya. Ah, hirap dito, makikita tayo sawa dito. O kaya cobra. Ang ganda oh. Kuweba talaga siya mga idol katuklas oh. Oh, pira ahas po. Pasok, tabi apo. Makikita niyo mga idol katuklas, sa daanan lang natin to dito sa kalsada. So, na-curious ako. Gusto kong makita ang loob. So, nakakatakot mga idol katuklas kasi baka may ahas. Wala, da wala pa naman tayong dalang flashlight. Kaya po. Yan o. Forma niya mga idol. Dami yung butas. Ano pa doon? Bila. Butas ba oh? Bato yan mga idol katuklas. Ang dami niyang butas. So hindi ako tuloy sa loob. Eh baka may ahas mga idol. So wala tayong dalang flashlight. Kaya mahirap na hindi natin nakikita ang madilim. So baba tayo dito. Tingnan natin yung isa. So, huwag sa butas mga idol. Linis. Ahas. Kaya po.
Wow. Siguro ginagawa nga na ito ng mga tao rito. Evacuation center, ganun. Pag may masamang panahon, masamang ano ng panahon. Pero kung isipin mo mga idol katuklas, parang hinukay siya, no? No? May nagagato nga dito. Nakatakot kasi sa mga butas-butas, baka may ahas eh. Ano? Delikado sa mga ganitong kuweba. Ang ahas. Huh? Kaya po. <laughs> Nadaanan lang natin ito mga idol katuklas. Nandito tayo. Uh, kuweba dito sa may kalsada. Kita nyo eh, kalsada yan, no? Ay, ay, ay. So, tumigil lang tayo dito. Uh, para mabidyo na, makuha natin ito. Ano? Yan. Ang dami talagang mga kakaiba at mga mga nakaka-amaze na tanawin dito sa bayan ng Pilipinas. Uh, madami pa tayong mga madidiscover. So, dahil nga sa content natin si Katuklas, kaya mahilig tayong mag, ano, mag-discover, tuklas ng mga kakaiba. Ayan mga idol katuklas, nadaanan lang natin yan. At nandun yung motor natin, no? Ang galing, no? Ayan, no? Uh, butas yun, kuweba. Yung motor natin. Ah, uwi na tayo mga idol. Kaya sa muli, bye-bye!